Salad!
Hindi na naman pala.
<laughs> Mio.
Palad na naman, palad, palad.
Isang bagsakan, dos mil. Di, ano na eh. Bumalik ka uli.
Saan?
Balik ka uli dito. Ha? Ayan na mga ka-farmer, sa magandang buhay, papunta tayo ng palengke. At sa mga rason dahil may ano si Ate Dalaga, may two K. Ayan, bisita natin. Actually, kumain sila nung Sunday. And then, may inabot sa akin pa sekreto. Ka-farmer, bigay mo to sa dialysis. So, ayan, maraming salamat sa iyo, ka-farmer. At makakarating ng buong buo yan. <laughs> Pero bago ang lahat, pares muna. Hindi ako nag-almusal. Nag-Milo lang ako. Alam niyo, Milo, iniinom ko sa umaga. Kahit medyo pampataas ng sugar. Kasi hindi, yung kape, hindi ko pwedeng araw-arawin. Although, pwede na rin naman pa konti-konti. Kasi pagka nasobrahan, nagigising yung aking acid. Yung acid, umaatake. Ayan, o, pares lang tayo. This is freedom! Ayan. Ito yung uh, nagpapasaya. Malayang, uh, malayang pamamahayag. Oop!
Ila, maluklukan.
Puno ka na.
Paris, Tingeb.
Pares. Tagal nyo hindi nagkahapon, wala kayo.
Eh, andyan, maaga po kaming nag...
Ah!
Ah, di na
Monday na eh.
Ating Ebon.
Opo.
Kaya pala sabi ko, ba't ang aga wala?
<laughs> Pumunta po kaya.
Hmm.
Teka,
Kaya tayo ito. Ay, di ba ba? Thank you. Ito na natin ito. Hindi na mo po. Dahil lang po na.
May papalitan ng transformer ah. Oy ah. Hop. Diretso na tayo. Ano naman kayang uulamin natin? Kahapon galing lang sa handaan. Ano kaya? Hanap tayo. Baboy na naman. Tako po. Parang masarap ang baka, no? Kaya lang late na, oh. nine thirty na. Oh, si Romel, oh. Late to, ah. <laughs> Sabagay, hain lang ang deliver niyan. Nueva Ecija, hain. Hindi siya kumakain, hindi siya ng pares. Tapos ayan, oh, order na tayo ng ah, sa kubo. Tanong natin kay Junjun kung ano yung mga kailangan. Tubular, ah, tubo na ditres siguro ang poste. Oh, ah, pinaano kasi yan, yan ang sinasabi ko. Pag umulan ng kaunti, baha dito sa may Pure Gold, ayan oh, yung papasok na yan, yung tinambakan nila. Dapat di pa nila sinemento, ano? Yaman naman ni Pure Gold. <laughs> Pupuno ng tubig yan. Traffic na, oh, ganitong oras, oh, nine thirty. Tuesday morning. Ayan, ano pa ba ang ano natin? Sili sana, no? Kasi po yung chili gar, ano, chili crab, mabenta. Kukulangin na tayo sa Father's Day natin. Pang Father's Day natin, kailangan mapaghandaan. Tapos na si Ate Flor. Yo, pauwi na yan. Oh. Oh, Michael Ersto. Ay, sisiw. May gulay. Bili ko kaya si Rowan. Gusto niya ng sisiw eh.
Ayan na. Parang tahimik ang mundo. Tahimik ang mundo.
I hunger for your touch. A long, lonely time. Hindi kaya pa anak ko.
Ba?
Hindi naman styro ito. Dahil styro, oh, naubos na yung styro. Binili ni Ating Paz. Yung mag, oo, si, yung nag-order ng, doon daw sila kakain.
Pas? Ah.
Ate, Sabado ata ka no.
Alin?
Yung lechon. Kaya ako pa. Sabado.
Hindi styro.
Hinihintay ka nga kanina.
Tabalo kayo, hinihintay kayo.
Wala.
Hindi styrofoam to. Sige, time.
Sa magkano lang?
Ay, tamburin mo. Sige, tubo na lang dara mo eh. Uwa, pera pero.
Di ka na mo, magpresyo. O, palad, palad.
Ay, tina naman pala.
Mio.
Na?
Palad nyo naman, palad.
Isang bagsakan, dos mil.
Palad. Dos mil. Thank you, thank you po. Sino no? Sino to?
Karenggang mag karenggang mag-dialysis sa liwanay dado.
Sino po nagbigay?
Ang...
Swerte dado.
Nakalimutan. Yung ano lang, kung kumain sa amin, na Kafarmer bigay mo. Albert yata, Albert. Kafarmer Albert.
Ay, yung bumili sa amin.
From Cavite, Cavite.
Di, bu- bumili siyang ano, tilapia sa akin.
Basta galing siya ng Cavite. Di ko idea yun, hindi yun.
Swerte ay dado.
Sabi niya, pupunta daw sa'yo kakain.
Kalakal da rin mag-dialysis, yang madalagbubudinan.
Hindi siguro. Baka hindi.
Sabi, ah, sabi niya, sino po si Dalaga?
Na, galing Cavite yun.
Ako, ako.
Yang praise the Lord jay dado.
Oo, pagtingin ko sa ano, ano, malaki ka.
May bugkesa, may bugkesa aleleta suki ko, Edison.
Maliit ka lang pala, anak.
Mag-dialysis siya naman.
Ay, maraming maraming salamat po tagang Cavite. Lahat po kayo tumulong sa asawa ko.
Inabot lang sa akin yan, Kafarmer, pakibigay naman. Kumain siya kahapon doon.
Ay, salamat.
Kala ko kung anong iaabot niya, pakibigay kay dialy- dialysis pa nga pagkakasabi.
Ay, salamat. Ay, maraming salamat po.
Kala ko nanay conching na eh.
<laughs> Marami po salamat sa sa binigay tulong sa akin.
Magkano to, Nay? At ako'y nagmamadali.
Maraming maraming salamat po.
Ha? Ha?
Six. Maski, yan ako ma.
Ay,
Tubo ko naman yan.
balo ko.
Eka, magkaya.
Sila ka nakita ng Domingo Elebay.
Sa one fifty nine kilo.
Alin na yan?
Ali, one fifteen kilo.
Madami. Marami na. Magpupunta ako ng Dagupan next eh.
one fifty lang yung kilo. Nagdako.
Bariatic.
Bariate. Marami po salamat.
Kaya ako, karenggang mag-dialysis, swerte yan, dado, swerte yan.
Lalo-lalo na kay Boss Jonathan. Boss Jonathan.
Eh, katod yung kain eh.
Teka, maghahanap ako ng siling labuyo.
O, sige po, salamat.
Eh, Genay, hindi na ako lang yung ayuda.
Salamat,
Sana sa susunod, ikaw naman.
Ay, ay, taknay dam.
Hindi, ikaw may ayuda, hindi dialysis. Ikaw naman.
Oo, dati ako eh.
Hindi mo
Dati ako.
ayuda. <laughs> Nadali tayo ng uh, alimango ah. Bagay, may bisita tayo. Tama-tama. Hahanap ako ng ano, kasi nga, alam niyo na, agawa tayo ng chili paste. Yung maganda, syempre. Pahirapan yata ngayon. Oh. Wala. Wala. Mm. Sili wala. Tare. Oo, wala na. Sa harap. Ayun pala, di ko nakita. Titingnan natin yan kung pwede na ito. Ah, nakapatungan pa. May lapnos.
Ate mo nga rin, sir.
Pero magkano kilo? Sili?
two hundred, boss.
two hundred na ba? Mahal na na eh. Bigyan mo ako tatlong kilo, brother.
Kilo. Sige po.
Mahal na pala siling taring yan. Ayan pala oh. Baka yan, mas fresh. Fresh naman lahat yan. Baka bago yan, bago.
Magkano, Kenny?
Tayo ng bawang. Sitaw mo magkano?
twenty-five lang po.
twenty-five. Parehas ng benta ni Lolo. Ayun. Uwi na tayo. Habol pa kaya? Bala ko yung ano, eh, ano ng grocery si Nanay Kadya, pero yung ulam kasing pinapabili ni Bebe, kailangan maiuwi ko muna. Balik na lang ako. Hatid na muna natin yung ulam. Tapos mag-order pa ako ng bakal. <laughs> Pero grocery na rin tayo, mabilisan lang. Yan, oh. Traffic na kasi pagka ganitong oras. Ah, kailangan na talagang, uh, uy, may kalapatids din pala dito, oh. Ayos, ah.
Mga ma-discover kami, sir.
Wa- wanted ni mga niya. Wag
Ayan. Order tayo. Ayan, oh. Gusto daw magpakita sa vlog.
Wanted sales lady. Di ba?
fifty na ten millimeter.
Wanted sales lady.
Ilan po?
ten millimeter, fifty. Ba't di pa sinama yung sa ano, sa
Tara, be.
Yung standard ka
Ayan na, nakabili na tayo. Ayan, oh. Kompleto na yan. Mayroon na siyang toyo, suka, mantika, patis, gatas, malaking ano na binili natin. Energen, ano pa ba? Noodles, dilata. Kompleto na po yan. Para na matuwa si Nanay Kadya. Pero unahin ko na si Bebe dahil yung pang lunch nila wala pa. Ula, ulam ng lunch. Anong oras na ba? ten thirty. ten thirty. <laughs> Ayan o, tirik ng araw. Pero gusto ko yan. Gusto natin ang araw. Tinitingnan ko yung palay. Mukhang uh, aabot ng abente. Kaya natin abente siguro. Makapagpa-harvest tayo. Kasi yung ilaga natin, baka may dumating na masamang panahon. Naku po. For the win pa naman yon. For the win. Ganda pa naman ang palay. Yung tinatawag na for the win. Sabi ko kaya, sana wag naman tayong abutin. Kasi ano na yun eh. Para ano na, kumbaga, nakikita mo na, nandun na eh. Wala na?
Happy birthday!
Na? Ha?
Birthday!
Sino?
Ikaw, birthday mo.
Ano? Kahapon.
<laughs> Oo nga.
Lahat naman tayo may birthday, ikaw naman.
Oo nga, pareho pala tayo June.
June ka rin ba?
Oo, sixteen.
Kailan? Oo, yung lapit na.
Ba't tinanghali ka bumili? Sabi ko kay Jomar na birthday ni Kafarmer.
Bumili ba siya?
Oo, kahapon.
Ah, kahapon. Eh, kasi birthday ng...
Kuhanin mo na lahat, boss.
Ha?
Kuhanin mo na lahat para wala na akong birthday yan, no?
O sige. Eh, sobrang dami niyan. Tutubuan na nga ng pakpak yung mga tao doon. Kung hindi baboy, salin-salin lang. Baka naman, wala naman dito araw-araw. Sabado, busy kami. Hindi na ako makabili ng baka.
Dito may baka, ah.
Eh, ayoko ng frozen. Gusto ko yung fresh.
Ah, pre.
Okay na yan.
Okay na ta. four fifty-four.
Yan, natid na natin yung ayuda ni Nanay Kadya. Kaya lang, napakasikip ng uh, daan dito. Pag may kasalubong ka, tapos ka. Oh. Saan kaya tayo magpa-park?
Uh-huh. Wala ka ng parkingan dito. Dito, ayan. Oh. Tawagin natin si Greenor kung naandyan. Ah, dito pa rin ang bahay ni Nanay Kadya. Tol, andyan si Greenor?
Kaya, Kuya Gilbert.
Ay. Oh. Oh, ano na?
Tagay po.
<laughs> Oh, di, hindi ako umiinom. Si Greenor andyan?
Ano po si Kuya Gilbert?
Si ano to, si Rodel eh.
Kuya Gilbert.
Ikaw si Rodel.
Ako po, Rodel. Si Kuya Romer po.
Ah, ano, kumusta? Si Ate Marlene, kumusta?
Asa may kaya
Nagtatrabaho po, nagtatrabaho po kayo dun sa malapit sa inyo, kanila pong son, yung sa Puguan.
Ah.
Namin ito, tiga,
Sila po yung nag-grass cutter dun sa ano, Puguan.
Ah, may pugo ngayon doon.
Wala pa po. Pero yung dating Puguan, yung malapit sa, opo, yung malapit po dun sa farm nyo.
Ah, yung may kambing ngayon, ano? Kay Apong Berting.
Apuson. Hmm.
Nadalawin ko si Nanay Kadya eh.
Oo.
Ay, si Kuya Angel pala to.
Oh, ano na?
Yes. Pasensya na, kuya.
Hindi ko na...
Salamat, salamat.
Sino nakatira ngayon dito?
Kami po.
Ah.
Tapos si, ah, ako po nakatira dito ngayon sa baba. Tapos then si mama tsaka sila kuya dito po sa taas. Dito po ako sa baba. Tapos sila Kuya John, dito po sila.
Si andyan ba si Greenor ngayon? Wala.
Opo. Hindi ko lang po sure kung andyan po siya ngayon.
Oh.
Nandiyan, ito igen.
Si, si Kuya John?
Hmm.
Otoy?
Yun!
Otoy?
Ali ba nang baro
Mahirap pala dito sa ano, kasalubong mo yung motor.
Opo. Ay, sobra. Sobra po. Sobrang hirap talaga, Kuya Angel. Sobra.
Kaya Engel, punta mo na ako, Engel.
Oh, sige, sige.
Pasensya na po sa amin.
Oh. <laughs>
Salamat po, Kuya Engel.
Otoy, tawag ka ni ano, hinanap ka ni Kuya Angel.
Ah, nandun pala si Ate Marlene, ano.
Opo.
Really, kailangan mo. Yeah. Kaya ako kay mag magpa-bitin ah magpa trenta na October.
Si ano, yung kapatid niyong babae.
Ay, yung bunso po.
Oo.
Ay, yung anak po niya nandito sa amin.
Ah, may asawa na.
Opo. May asawa na rin po.
Oh, ito pala si Nanay Kadya, oh.
Oh, si nanay, oh.
Si Greenor, mayroon akong karga doon.
<laughs> Si Kuya John daw, te.
Ah, nag, ano? Tol, pasuyo. Ay, ako na, ako na.
Sige po. Sige po, sige po.
<laughs> Makahulog pa.
Sige po, sige po, sige po. Ano?
Di, may ano sa tricycle, yung karga. Pasuyo na lang.
Ah, ano, ano po nga karga? Ah.
Yung nando sa tricycle ko.
Iba, iba ba po, Kuya
Oh,
Ah, sige po.
Engel?
ibaba na lang, oh. Kaya nyo pa?
Sige po, Kuya Engel.
Ah.
Kaya, kaya po, kuya.
Ba, bibigay ko kay Nanay Kadya yun.
Pinto namin.
Hindi, ano na eh. Bumalik ka uli.
Kumusta?
Balik ka uli dito. Ha?
Ha?
Bumalik ka uli dito.
Udah na.
Kinuha
Mata ko sa Misamis.
Hindi na, hindi mo na siya pinapalabas.
Pinapalabas namin kuya, kaso hindi ko pinapupunta sa kalsada kasi baka mamaya biglang ma...
Ilan kasi eighty-five na na eh.
Mm, mag eighty-six na po kuya. Kinuha namin yan ng Subic eh.
Oh.
Ano siya doon ah?
Busy yung, busy yung mga tao doon.
Taba kay ka. Taba.
Mm, kahit naman siguro kuya, kung kahit busy eh.
At least dito,
Alanganin sa ano siya doon eh.
meron ako sa yung ano, meron ako sa yung counting ano.
Saman.
<laughs> Mga grocery lang.
Sorry.
Kailan pa siya rito?
Nung
Kay
Duga na kay ko.
August.
Grinor ko lang nalaman eh. August pa?
Mm.
Last year?
Ano, oh.
Matawan ako sa inyo, niya wa makakauban.
Ang tagal na pala.
Sige, lagi na siya, sige siya, sabi, punta tayo doon. Sabi ko, hindi kasi ano, nakakahiya naman at saka busy yung tao.
Ah, ayan, ayan, meron akong ano.
Ano man na nasa nagpuyo? Cavite?
Andito pala mga ano ni Marlene, oh, mga nag-happy-happy ah.
Ada ano?
Up, up.
Yan na po ito.
Ay, ako.
Na, ito po.
Nakarami na itong sinano ah. Rodel ah. Ayan.
Uy, ah, mato ba ako sa inyo di ba ko maka lakaw ako rin sa kay.
Eh, gusto lang kitang makita. Hmm.
Hindi namin pinapalakad.
August pa pala siya rito.
Mm. Ano kasi yung kuya eh.
Ang sabi kasi hindi na siya babalik.
Ay, ano kuya, dapat naman talaga doon siya.
Subic na.
Kaso, napabayaan nga siya doon.
Hmm, hindi kasi busy din po sila doon eh. Busy din. Si ano, busy din yung apo mo.
Ah?
At least dito tumaba siya oh, gumanda ang katawan oh.
Hindi man siya masikaso doon. Nagkasakit yan, kinuha namin doon.
Ha?
Tumaba.
Nagkasakit.
Oh, tumaba si Nanay Kadya.
Tumaba. Ikaw, taba mo ka kayo.
<laughs>
Taba mo ka kayo, ah. Taba kayo ka single. Mato ba ako sa inyo niya?
Tibay ng bahay ah.
Kuya,
Na, di mo ko
<laughs>
ipon-ipon muna bago ano.
kaulat to kayo ro.
Si Greenor nasa Tarlac.
Isa mo.
Oh, pero uwi din.
Bukas pa.
Ah, bukas pa sila. Saan sila natutulog pagka ganon?
Doon lang sa ano, sa kulong-kulong.
Natutulog?
Kumbaga self, self-opinion hanapin.
Nang ano kasi sila, eh, namakyaw ng mangga.
Makyaw, Tarlac, ang layo, ano? Makyaw daw ng ano. Dito ka na lang, Nay.
Ha?
Dito ka na lang.
Mato ko sa Misamis. <laughs> Akong bata ko, aan man ko dire.
Hindi ka naman kukunin.
Hindi, baka sa... Hindi, ang problema doon sa Ozamiz, bas baka mas mahirap ang buhay.
Ha? Di ko kukunin?
Hindi ka kukunin. Isabay ka lang doon magbakasyon. Pag may pera na kami, pang ano.
Hindi, pero ibig sabihin doon, baka mas mahirap din ang buhay ng...
Yun nga ang inalala ko kuya kasi sinabi ko kay Grinor, o baka mamaya yung Grinor pag nagkasakit yan doon tapos ipakuha sa atin, paano pa natin kukunin?
Mamumroblema na, oo. Yun nga sinasabi ni Oscar noon. Sabi niya, paano nilang kukunin? Eh, Yung nagkasakit nga si tatay, wala silang maibigay.
<laughs> Wait lang kasi mama kaya magkurog-kurog akong ano, okay lingkuran ane gin.
Hindi, ah, sa akin mo kuya, no, hindi naman totoo walang naibigay sila. Meron din naman, kaso konti lang.
Uh, ayun na nga, ibig sabihin halos wala daw. So ibig sabihin, mas mahirap ang buhay doon sa Ozamiz.
Oo, yun nga lang.
Yun ang sabi ni Oscar. Kaya sabi niya, mas okay na dito si nanay.
Nung minsan nga,
Dito ka na lang, nay.
bagay, sabi ko nga sa kanya,
Ha?
Dito ka na lang.
kung hindi namin kinuha, ay naku, ewan ko lang.
But, kay, akala ko kay Naomi siya titira.
Doon niya nakatira kuya, kaso ewan ko kung ano nangyari na nagkasakit man siya doon. Hindi man namin alam na ipakuha pala.
Ah, nagkasakit.
Mm, nagkasakit siya doon.
Tapos, yung pala pinapakuha na sa inyo.
Oo, tapos tumawag yung anak niya sa Mindanao na panganay, yung lalaki, John, puntahan niyo si mama doon sa Zambales. Pero walang sinabi na ipakuha. O pagdating namin doon, nakita namin yung sitwasyon niya, hirap talaga. At saka yung para bang, pero ano lang, nag, ano na siya eh. Kinuha namin.
Malapit na, parang ganon.
Oo, pag, pag hindi siguro namin kinuha, o talagang ano na,
Muntikan na.
Niwang na ka ko.
finish line na na.
<laughs>
Kaya sabi namin, o di, dito ka, pag ano, kung anong kaya namin, di yun ang ano natin.
Kailan ko lang nalaman na nandito ka nung nag, ano si Greenor doon, nag,
Sa,
nung na, kailan ko ba natanong na, anong nagbenta ng uling?
Na nakita ba ka kana nakita ko ni
ah, nung August pa lang ko.
Nung nagda, nagdala siya ng uling, pero ang tagal niya na pala dito, August pa.
kung ang talikuran ani <laughs> molingkod sa kundari. <laughs>
Ay, mahirap.
Oh.
Upuan doon. Mahirap kasi buksan yung pintuan namin. Ano na.
Ilan taon na si nanay? eighty-five?
Mag eighty-six na kuya sa November.
eighty-six. Baka mahulog kayo dyan, nay.
Adili. <laughs> Dili.
Oh, baka ma...
<laughs> Mo dapat sa niyo ya sa ko ba ato nga akong ani magkurog-kurog magkong tuhod.
Dito lang kayo, ikot-ikot dito. Oh, hindi, siyempre, matanda na, ganun talaga.
<laughs> Dili pwede. Di pwede. <laughs>
Hindi. Yan, okay na. Si Nanay Kadya, maraming kwento. Maraming marites. Nagkaano pala siya, nagka-T B. Di ko alam. Eh si Greenor naman, nahihiya naman daw pumunta sa akin. Ay, sabi ko, pagka ganon, emergency, huwag kayong mag-atubili. Ah, si Alma, ah, si, <coughs> si, yung asawa ni Greenor, ayaw talaga, nahihiya. So, ayun, mahabang kwento. Nagka-T B siya pala, kaya eh, baka daw mahawa yung mga bata, kaya pinasa sa kanila. August, tagal na, no? Hoy! Natutuwa ako doon sa mga batang dinatnan ko, <laughs> giinuman. Pero, alam mo yun, yung nakita po ako, kasi ng mga bata yun, halos nandun yun sa farm palagi. Hindi pa rin nila ako nakalimutan. <laughs> Nakakatuwa naman.
Oh, ayun. Tapos, si Nanay Kadya na yung, paano ba ang kwento? Ah, masalimuot pala ang dinanas ni Nanay Kadya ng paghiwalay namin. Ang pera daw, <laughs> inutang ng inutang ng mga anak. Ganun din, naubos din lang. Tapos kailangan niya daw ng gamot. Ascorbic acid lang naman pala, tsaka B-complex. Ah, tinanong ko na nga, sabi ko ilan bang ano, ano bang gamot yan at uh, pang isang buwan kahit sagutin na natin para maano naman yung alalahanin ni Grenor. Nandun daw sa Tarlac ngayon na na Makyaw, Tarlac, bandang ano, yung mga Aita. Layo daw, tatlong oras sa main road. Grabe naman. Ano na, sa bundok na. Doon daw po na gano, na nag ano, matutulog pa doon, hindi makauwi. Buti na lang at dinalaw natin. Masayahin pa rin. Pero gumanda katawan ni Nanay Kadya, eighty-six na sa November. eighty-six na siya. Kasi nga, ang katotohanan po niya, nang sabi sa akin ni Oscar, paano, wow! Ah, ang sabi sa akin ni Oscar, paano nila kukuhanin sa Ozamiz? Eh, mahirap din ang buhay nila doon, sabi niya. Which is totoo naman. Kaya sabi niya, yun yung nagka-emergency, halos wala daw maibigay. O, eh paano nila kukuhanin niya si nanay? Eh, naalala naman po ni Marilyn, baka mamaya magkasakit, bigla na, na naman nila itatawag. Tapos sasabihin nila na, oh, si nanay, kuhain nyo na, may sakit. Kaya maganda dito na lang talaga. Pero ang palay natin ay nanganganib. <laughs> Okay naman, maraming ano, stem borer talaga. Susunod yan ang paghahandaan natin. Stem borer. So ayan mga ka-farmer, at least napasyalan natin si Nanay Kadya. Tagal ko na rin pinaplano, ngayon din lang na nakaluwag-luwag tayo. So ayan. At uh, at least alam natin sitwasyon niya. Nagka-T B pala. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. May sakit ito. Okay ka na?